Tuluyan na nga ang nakarating itong si Gerald sa U S kasama nga itong si Jenna. Dito ay medyo nahirapan si Jenna na kumbinsihin ang kanyang mga magulang, lalo na doubt na ang kanyang mga magulang sa mga lalaki na kinakasama niya. Lalo't nakapangako siya na this time ay sisiguraduhin niya na ang lalaki na magiging kasama niya sa buhay ay talagang mahal siya nito at hindi siya papayag na lolokohin muli.
Subalit
Buo na nga ang loob nga nitong si Jenna, labag sa kanyang kalooban at mabigat sa kanyang puso na magsinungaling sa harap ng kanyang mga magulang. Ngunit kailangan niya panindigan ang pangako na binitawan niya sa kanyang best friend na si Betsy. Kaya naman patuloy silang magpapanggap hanggang sa dumating na nga ang time na magpapakasal na nga sila. At sa mismong White House nag-aantay itong si Gerald. Nangangamba siya na baka hindi sisipot ang kanyang ama dahil tela tutol ang kanyang ama sa naging relasyon nila ni Gerald at pabigla-biglang desisyon na pagpapakasal. Ngunit sa di inaasahan ay dumating din ang magulang nitong si Gerald. Nandun unang dumating ang kanyang ina, kasunod noon ang kanyang ama. Hindi siya matitiis ng kanyang ama at hangad ng kanyang ama na maging maayos ang kanyang anak na si Jenna. At ano man ang mangyari, sinabihan niya itong si Gerald na kung sakaling hindi na niya mahal itong si Jenna, ay handa siyang tanggapin ang kanyang anak, huwag lamang itong sasaktan. Kung ibabalik ay willing siya na hawakan ito kaysa masaktan ang kanyang anak dahil matagal niya itong iniingat.
tan.
Giingat ng husto ang ama nga nitong si Jenna, lalo't nung unang naging kasakasama niya ay niloko lamang siya kahit binigay ni Jenna ang lahat-lahat. At sa pagkakataong iyon, hindi napapayag ang kanyang ama na ganun din ang mangyari. Sinabi nito kay Gerald na kung sakali na lulukuhin at sasaktan ng kanyang anak na si Jenna, ay hindi siya magdadalawang isip na ipa-deport na nga siya sa Pinas. Nangako naman itong si Gerald na gagawin ng lahat, mamahalin ingatan ang kanyang anak na si Jenna.
At
Kaya naman natuloy ang kanilang kasal. Tuwang-tuwa si Betsy dahil yun ang kanyang pinakapangarap at goal niya talaga na magka-citizen na nga itong si Gerald. Nang sa ganun, meron na siyang pag-asa. Subalit dito din na magkandalitsi-litsi ang kanilang mga buhay dahil ang ama nga nitong si Jenna ay mahigpit at matutuklasan niya ang ginagawa nga nitong si Gerald kung saan ginagamit lamang pala niya itong si Jenna at ginagamit niya ito para makakuha ng dolyar. Kaya galit na galit ang ama nga nitong si Jenna at pinaiimbestigahan itong si Gerald hanggang sa malaman niya na may kalokohang ginagawa itong si Gerald at dito na nga ay uh, mahuhuli siya ng otoridad. Hindi nila pwedeng paglaruan ang otoridad para lamang sa kanilang mga ambisyon. Sa kabilang banda, nangangamba man itong si Betsy, ngunit masaya siya dahil natuloy ang kanyang plano na magpakasal na nga itong si Gerald at itong si Jenna dahil yun, goal talaga niya na maging citizen itong si citizen ang kanyang jowa na si Gerald. Ngunit nangangamba pa rin siya dahil ngayong pag-aari na nga ni Jenna ang kanyang jowa, Baka nga mahulog sila sa isa't isa. Ngunit malaki ang tiwala niya dito kay Gerald. Nagagawin naman ni Gerald ang lahat-lahat dahil mahal na mahal siya nito at handa siyang magsakripisyo. Ang hindi niya alam hanggang kailan kaya mapipigilan nila ang isa't isa at hanggang kailan sila magpapanggap. Samantala, ngayong nahuli nga itong si Gerald, tuluyan na nga kaya siyang ma-deport sa Pilipinas at mabigo na kaya itong si Betsy sa kanyang pinapangarap na sumunod sa U S? O may magagawa pa rin si Jenna para pagtakpan ang kasalanan nga nitong si Gerald? Abangan!